Mga kadems. Yan mga kasama natin. Ayos tayo mga kadems. Mga kasama natin. Ayos? Good? Dito tayo sa Empire Place mga kadems. Yan, kasama natin. Kamusta ang rides? Basta maka-rides lang, okay na yan. Diyan kami lalo.
Ba tayo dadaan?
Diyan tayo bababa. Baba tayo dyan. Dito tayo doon.
Grabe.
Ayos.
Pagod.
Shout out mga taga Makati dyan. Dito yung kasama yung mga mamaw dito, Brunei. Oh. Kami na naiwan kasi mga mamaw kami. Oh, doon na yung kasama namin, oh.
Gabi na.
Yan, doon na. Tara. Okay. Vitamin muna. Napagod talaga pag minsan lang nagra-ride.
Tara.
Hindi mo na ka.
Hindi, susunod nga sa'yo eh.
Sige. Yan mga kadems, dito tayo sa Empire. Shout out naman dyan, Abdul Jakul.
<laughs>
Yan, kasama si Abdul Jakul. Buti cool, cool, cool. Ito kami sa Empire Hotel, oh. Empire, The Empire, Brunei. Yan. Kasama na. Apat na kami mga kadems kasi ano lang kami, secret training. Secret training kami. Mga padjak Pinoy dyan. Dito kami. Para makahabol kami sa inyo. Wala kami panghabol sa inyo eh. Pero may mama kami kasama dyan. <laughs> Ganda pala ng helmet, no? Oo. Ganda ng helmet.
180, 300 plus yun eh.
Kaya mahal, mahal.
<laughs> Parang hindi maganda eh. <laughs>
Sa akin parang ano,
Saan? Large eh. Kumakakalog.
eh, sakto-sakto sa akin yan, Mark.
Ligpitan mo, likod.
Benta mo sa akin, 15.
Hindi. Medium daw, medium sa'yo eh.
15. No? 15 lang, okay na yan. No? Kasi sa akin yan.
Ha?
Tingin.
Full na eh.
Uy na nga eh.
Ay, hindi. May ikot eh.
Ha?
Hindi. Hindi full eh.
Tara.
Lambak tayo. Ano ma, kaya pa?
Saan ba yung lambak?
Diyan lang sa unahan. Diyan lang, mga konti lang. Ganda ng ano. Ganda ng mga bike nila.
Jack Pinoy!
Ganda ng mga bike nila. Oh.
Tara!
Oh.
Ay, yan yan.
Empire. Hindi makita eh. Ano? The Empire Brunei. Tayo sa Empire Brunei. Tara.
Grabe.
Suabe.
Bibilis nyo.
Suabe lang, no? Kayang-kaya pa daw.
Ha?
Kahit balikan pa daw eh.
Bibilis nyo. Ha? Bibilis nyo.
Eh?
Ito na lang yun.
15 lang ang. 15 lang.
Ha?
15 lang takbo. Times 3.
Ano takbo mo? 35? Hindi. Hindi kaya.
<laughs> Yan, dito tayo sa mga nasunog na gubat oh, mga kadems. Yan oh.
Kaya lang ako.
Yun, wala tayo makita ng bahay. Kasi ano na to eh. Mga lasang. Lasang to, mga kagubatan, mga jungle. Sa mga jungle to. Ano, mga polygon yan. Mr. Bean Polygon. Yan oh. Oh. Putang ina. Polygon Sura group set. Tapos ilaw yan, liwanag oh. Oh, pangmalakasan. Kadems yan, oh.
Shout out!
Ito. Mga kwan, mga mamaw. Ito ano, bakal. Bakal na. Ito Scott. Tiagra. Tiagra ang group set. Carbon ang handlebar. Putang ina. Carbon ang wheel set. Tiagra ang ay Shimano 105, putang ina. Scott pa. Tapos naka ano pa to? Ultegra. Yung ano, bottom bracket. Yung group set niya, ano, group set na 105. Putang ina, ceramic pa siguro ang loob nito.
Ah. Naka ilan yan?
Saan na ba to? Saan na to?
Tambak. 21? 21 km pa lang. 21.7. Yan yung mga mamaw dito.
21?
21, saka pa lang nagpahinga. Ay, lubat na pala ako. Sige na, bye-bye. Dito kami, oh. Sa walang bahay. Dito ako eh, oh. Sama. Gabi na. Gabi na kami, gabi na. Wala na paspasan.
Oo. Pumapalo na siya ng sipa.
Halo. Yun, may kasama kami dito mga nakamotor. Naka big bike.
Pahila kami, pahila.
Pahila kami kasi pagod na. Sila. Hindi na kayang umuwi. Gabi na.
Ha?
Sabi ko pahila tayo sa motor.
Kaya tayo tulay. Balik tayo doon.
Ano, okay lang? So, lubat na ako eh. Mga mamo, ano, simple lang. Lubat na.
Nilaw ba yung likod ko, pre?
Oo.
Nagbi-blink pa siya?